kinakabahan ako pero this is it na talaga. Nandito na ako eh. Uh, before I start, guys, kung magpakilala, my name is Mariam Pinagawa, 29 years, 29 years old, tubong midda na, na po. So, medyo tigas ko yung pagbigkas ko ng Tagalog, pasensya na po. So, before I, na involve ako sa global, isa po akong RFW sa Hong Kong. Domestic, domestic helper po ako for 4 years. So, doon ko po siya nakilala at doon ko rin po nag-start ang network ko. Unang-una, mahirap kasi bilang isang OFW, 16 hours kami nakatayo, 16 hours kami nagtatrabaho. Sa mga OFW, I'm sure, I'm sure nakakarinit kayo. Minsan pa nga, may bantay pa kami. At ang pinakamahirap doon sa isang linggo, isang business lang kami maka-off. Minsan pa nga, wala eh. Kaya ang hirap talagang gawin ang business. Kasi ang business natin is uh, mag-recruit. So sabi ng outline ko, may alam ko makakaya natin to. So thank you sa lahat ng nagturo sa amin kung paano gawin ang business through online. Doon ko ginawa yung business, doon namin nag-start, doon lumaki ang grupo ko. After 10 months po na ginawa ko yung AIM Global part-time, nakapag po ako dito sa Pilipinas. So after sabay po noon, nakapagpagawa po ako ng bahay namin sa probinsya. Yung matatawag na bahay, hindi ko po. Kasi alam nyo naman po yung mga bahay sa probinsya. Sabi nga ng mama ko, Nak, I love you. Ganun pala yun. Kasi sa buong place natin, tayo lang ang may pinakamagandang bahay. Dahil po yan sa AIM Global. Grabe guys. Ang at, pinakamasarap at, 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 doon kasi since international yung, yung network namin, yung mga domestic helper po din, OFW na nasa sa ibang bansa, pinapadala sa amin yung pang-paying nila. Nagtitiwala sila sa akin. Minsan nga, nag-paying -nag ako. Minsan nagmahawa ko ng pera, 200,000, 300,000. Nakakatakot kasi wala pa po ako sa sakin ng tayo ngayon. So last month, nailabas ko po yung first car ko, yung dream car ko. Uh, din po sila. Dati mga domestic helper din po sila. Guys, challenge po ito sa inyo. Kung ikaw ngayon, nakaupo dyan. Sobrang 8 hours pa lang nagtatrabaho. Nagawa namin 16 hours. Nasa ibang bansa pa kami. May bantay pa. Kung nagawa ng mga OFW, yung uh, na partners ko, I'm sure magagawa na din ninyo. Mas, mas 10,000 per month ako. Ngayon, di ko plenty the plenty ng AIM Global. Sa lahat-lahat ng lahat, upgrades lahat, ko, sa ulo ng Alliance Unicorn International, ang Ryan Kumaga. Saan ka mga well up? Thank you so much sa walang sawang pag at pag-guide -right sa akin. Kay Upline Dorito Amel Jr., ang May Buxin, ang Fatima salamat po ng marami dahil na-assure ninyo kung paano ang gagawin ng business na ito through alam mo sa akin. Kung hindi mo pinag sa akin, I'm sure wala ko dito sa harap ko ngayon. To the Board of Directors, Sir Adok Ed, thank you so much. Sir John, Sir Francis, salamat. Dahil kung wala ang AIM Global, hindi mababago. 260 degrees yung buhay ng pamilya ko. Sa lahat ng partners ko, maraming maraming salamat. Good morning, AIM Global! Yeah! yeah. milyong milyon para pa. Rising star of the year Congratulations. 2013.